Doing First Vita Plus, 12 years ko. Actually, after 2 years doing First Vita Plus, dinadrive ko na yung pangarap kong Toyota Vios. And then, after 4 years, hindi ko akalain na talagang pag sinipagan mo, ginalingan mo dito sa First Vita Plus, after 4 years, nagdadrive naman ako ng Toyota Fortuner. Great Vita Morning. My name is Robert Garcia. Actually, 12 years na ako sa First Vita Plus. I'm a former service crew, taga-punas ng table, taga-mop ng floor, taga-serve ng pagkain. So, actually, 2 years ako doon bago ko nakilala ang First Vita Plus. So, nakita ko yung First Vita Plus, ito yung magbibigay sa akin ng mga pangarap ko. Yung dahilan ko kung bakit ko ginagawa ang First Vita Plus, kasi talagang ako yung bata na mataas mangarap. So, nakikita ko ang First Vita Plus, ito yung makakapagbigay ng magandang buhay sa pamilya ko. Lalong-lalo na 3 years old pa lang ako, wala na akong father. So, mother ko na lang. Kaya ang nakikita ko ang First Vita Plus yung magbibigay sa amin ng magandang buhay ng mother ko. Actually, maraming beses na na gusto ko nang itigil yung First Vita Plus kasi medyo nahirapan talaga ako nung nagsisimula dahil walang naniniwala ng mga relatives ko. So, pero dahil nga nag-attend ako ng training, doon ko nalaman na talaga minsan ang unang hindi maniniwala is yung kamag-anak mo. Pero dapat magtuloy-tuloy ka lang kasi kung merong hindi maniniwala, meron at merong maniniwala. Basta nagpatuloy ka lang sa ginagawa mo. Yung mga struggle ko habang ginagawa ko yung First Vita Plus, actually talagang nung nagsisimula ako, nagko-commute, so naiinitan, nauulanan, maraming times na hindi pinaniniwalaan, pinagsasaraduhan ng pinto. So, yun yung mga pinagdaanan ko nung nagsisimula ako sa First Vita Plus. After 5 years, hindi ko akalain na isang araw, yung pangarap kong bahay, ngayon tinitiran ko na dahil sa First Vita Plus. So, and then yung ika-10th year ko, yung regalo ko sa sarili ko, ang niregalo ko ay Toyota Hilux 2024 model. So, and then meron na rin tayong ibang investment. Actually, meron tayong isang lote dyan sa Carmel Ridge Subdivision sa Calamba. Meron na rin tayo na lote sa may Pililla Rizal. So, yan yung mga investment na na-achieve natin dahil sa First Vita Plus. Masasabi ko na successful ako dahil lahat ng mga pinapangarap ko dahil sa First Vita Plus ay natupad. So, yan sa mga dealers, lalong-lalo na sa mga nagsisimula. So, talagang tuloy-tuloy lang. Marami mang hirap, pagod, rejection, syempre sacrifices. Pero lahat yan bayad pag nakuha mo yung mga pangarap mo. So, tuloy-tuloy lang na pag-aaral kasi sa First Vita Plus, ang maganda dito, hindi mo gagawin mag-isa. Marami kang katulong. Maraming maraming salamat sa Team Jawo family. At syempre, maraming maraming salamat sa mga mentors, lalong-lalo na sa aking angel, Doc Gary and Ma'am Ruth. At sa mga mentors, Ma'am Shirley, yan, Sir Arnie, Ma'am Nancy, maraming maraming salamat po. At syempre, maraming maraming salamat po, Ma'am Doy and Sir Sop, dahil nabigyan po ng pagkakataon ang isang service crew na babago ang buhay dahil sa First Vita Plus. Great morning and thank you.